Masarap din pala kapag ganito ang ginawa mo sa kalabasa. Kailangan lang po natin ng 1/4 kilo ng kalabasa at gagadgarin. Dahil matubig itong kalabasa, kaya pigaan ito kapag katapos gadgarin. Konting piga lang naman. Inilipat ko lang ito sa malaking lagayan dahil dito pagsasama-samahin lahat ng sangkap. Kailangan lang natin ng 3 cloves garlic, 1 piece onion, spring onion, half cup all-purpose flour, half cup cornstarch, 1 piece large egg, 1/4 teaspoon ground pepper, seasoning granules, 1/2 teaspoon salt, 2 pieces tofu. Style ko lang naman po ito, kayo na po ang bahala kung maglalagay pa kayo ng tofu. Hinalo-halo ko lang po ito ng maigi hanggang sa ma-well combined ang lahat ng sangkap. Ganitong pagkahalo, okay na yan. Kortehan lang po natin yan at i-coat na sa breadcrumbs. Painitin po muna natin ang mantika sa kawali bago prituhin ang nuggets. Prinito ko po ito sa katamtamang apoy lang, hindi malakas at hindi rin mahina. Prituhin lang ito hanggang sa mag-brown. Dahil mahilig kami sa tostado at ayaw namin na maputla, kaya ayan makikita nyo brown na brown talaga. Ganadong kumain ng mga chikiting kapag tostado. At sawsawan na gusto mo. Mas lalong masarap nga pala ito kapag ang sawsawan ay suka na merong bawang, sibuyas, pepino, at syempre titimplahan po yun ng asin, konting tubig, may konting asukal, at konting pamintang durog. Napakasarap nun, taob ang kaldero. Thank you for watching. God bless!